Ito po inyong lingkod, Pastor Jojie Ayenza, nag-uulat bayan. Ito po kami sa uh, Kataltalunan. Ayun. Mamaya makita niyo dyan banda. Punta po kami, meron kaming bibisitahin. Yung pong dating, ano, dating namatayan na po. Uh, bibisitahin po namin, kukumustahin lang po namin. Kasama ko si Bia. Uh, yan. Yes pa. Uh, pupunta kami, yan, yan. Dito po tayo, dito po tayo. Medyo nasa palayan po tayo banda. Nasa likod po tayo ng ano, likod ng uh, pasukin na mga bahay. So dito na po kami. Medyo may kahirapan yung daan dito. Yeah. Mahirap eh. Medyo mahirap ang daan. Ayan. So, naku. Pero dati may tubig yan eh. Pwede pa nga eh. Lalo na ngayon. Medyo mahirap. May mga bato-bato oh. Ayun. Ay sus. Dito tayo dadaan sa taas. Op. Op. Medyo mahirap. Op. Op. Nahirapan ang sasakyan ah. Ano, dito na lang. Iwan na lang natin to. Iwan, iwan, iwan. Okay. Dito muna tayo. Dito muna to. Sarado. Ito po ay iiwan namin ang sasakyan sapagkat hindi po namin maipasok doon. Medyo mahirap ang daan. Kaya iwan muna namin dito sa lugar na ito. Ayan. Medyo may kahirapan kasi itong lugar na ito. Ayan. Uh, nilalagyan ko po ng bato. Baka aatras. Medyo mahina na yung ano, mahina na yung aking uh, ayan. <clears throat> Lakad na tayo para kay Lord. Para kay Lord ito. Hehe. Andito na po kami.
Hindi ba nagkat yan?
Dito na po kami. Nakarating na po kami sa aming dadalawin.
Ay, hindi. Mabait ang Lord.
Ayun. Ayan. Dito. Apo! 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 Ayun. Ayun po.
Ah.
Ayan. Dito na kami.
Hello. O, tingnan mo, ah, feeling ako taga rito. Kararating lang namin. Di ba sinabi ko kaninang pupunta kami sa isang bahay na napuntahan namin. At ngayon lang kami nag-ano, na kami lang kami nakadalaw sa ano. Tingnan mo yung aking upo para akong taga rito rin. So, yan. Naghanda sila ng kape. Magkape daw muna kami. Yahoo! <laughs> Yahoo! Magkakape kami. O, tingnan mo. Ayan. So, nandito. Tinanong namin kung kumusta. Tapos, uh, sabi nila, eh, okay naman. At, uh, naka-recover na din konti. Ayan, dito yung mga kasama nila. Tingnan mo yung mga bata na yan. Oh. Yeah. <laughs> Eh, okay. Okay.
One, two, three, four.
Uy, marunong ka pala magbilang.
Pito kami lahat dito.
Hello!
Kaso wala yung tatlo.
Ah, nandito kami, Inang, sa bahay nila. Yan, yan, Joy.
Joy.
Ay, nandito po kami, karating lang namin at nagkakape na kami. Yan, oh. Sabi nila pupunta ka raw mamaya. Ayan, so nagkape kami, Inang.
Papasyal sila mamaya.
At nandito kami.
Ginagawa natin.
Ayun, busy-busy, busy-busy kami sa cellphone. <laughs> Kanya-kanya kaming cellphone. Pati yung bunso, ah, kanina pa eh. Halos hindi ko makausap sa kalsada. Sa sasakyan. Grabe naman to. So, yun talaga buhay ngayon. Ay, nako.
Cellphone is life.
Ah, ito yung ano, buhay ng ano ngayon. Yung, anong tawag nun?
Generation. Generation.
Generation ngayon. Na napakahirap ng sabayan.
Generation.
Sabayan. Pag, pag, pagdating, pagdating mo sa bahay, habang kumakain, nagsi-cellphone.
High-tech boy.
Pag nasa kwarto na, wala nang imikan. Ano yung nangyayari sa mundong ibabaw? Paggabay po sa amin. Panginoon, marami pong salamat po sa amin po mga kapatid nandito ngayon. Salamat po na sila po ay safe, Panginoon, at uh, nawa ay patuloy mo pong patnubayan, patuloy mo pong kalingain, yakapin, Panginoon, ang bawat isa sa amin. Marami pong salamat, pagpalain niyo po ang bawat isa. At itong tahanan na ito, Panginoon, ikaw po ang maghari. God. Thank you, Lord. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin. Ito po aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Mm.
Amen. Okay.
Umiyak pa siya nung
Oh, ito naman si Bunso. Napakalaking contribution ng bata na to. Alam mo yung contribution niya pag magkasama kami. Yan. Magpa-cute. Ayun, ganyan. Oh, ganyan. Hindi siya. Oh, yan. Tingnan mo, oh. Oh, yan na naman, oh. Oh, tingnan mo yan. Oh, grabe, oh. <laughs> Grabe, oh. Oh, pa-cute lang yan. Oh, yan. Oh. Oh, yan. Di ba? Thank you, Lord. Uh, katatapos lang namin, galing kami doon sa binisita namin, ano, yung, ano, so, pauwi na kami. Dahil, uh, nag-adventure pa kami.
Nag-a-adventure kasi.
Pumunta kami doon, eh, wala pa lang. Marang mahirap ang daan. So, dito, first time namin dinadaanan to. So, abangan niyo yung mga susunod na kabanata kasi medyo may kahirapan pala tong lugar na ito eh. Itong ginagawa namin, guys, nagbibisita kami ng mga tao. Kinukumusta namin kasi kailan lang namatayan, kinukumusta namin at uh, natutuwa naman sila. At uh, pinagpipray din namin sila at uh, baka sakali na sa na ano ay in-invite namin magsimba. Baka naman eh, siyempre ito talagang trabaho natin. Sakripisyo konti, pero dapat pahalagaan natin ang kaluluwa. Kaluluwa yan eh. Ito pwede rin pala ito. Tinitingnan kasi namin yung daan. Ito pwede rin pala dito dadaan, pwede rin. Pero medyo Wala pa talagang tao dyan eh, dumadaan eh. Mahirap talaga eh. Yan, dito. Dito na kami. Uh, actually, palabas na kami, ano? Palabas na kami. Ayan, dito na.
Dito tayo dumaan kanina.
O, kanina, dyan kami, dyan. Yan, dito sa kaliwa, dyan kami dumaan. Papunta roon. Kasi yun ang alam ko. Pero ito, uh, ito na. Pwede pala dito. Palabas na po kami, guys. At uh, pauwi na kami. Dahil papasok ako sa klase. Yeah! Alis pa si Bia. Pupunta pa siyang uh, Q S U. Alam niyo ba yung Q S U? Quirino State University. At doon nag-aaral si Bia. Pop.
Ah, pwede. Ayun oh.
Ayan po, tika ha. Tinitingnan namin.
Actually, pwede pa yung isa din ata oh.
Ah, eh, bandang dulo, ano?
Mm-mm.
Pwede rin pala bandang dulo. Pwede dyan, oh. Yan yung daan na yan. Ah, okay. Alam na natin, pwede yan doon. At uh, at least, pira, matigas kasi doon sa daan na yun eh. Okay, dito na kami sa irigasyon, guys. Ah, uh, alam niyo ba kung saan kami lulusot nito? Oh, dito na kami sa irigasyon. At uh, ayan, dito, itong mga bahay-bahay na ito, ang kasunod ay ito yung tinatawag nilang ano, tinatawag nila tong uh, uh, Pasukin Village. Pasukin Village. Meron din po tayong mga ano diyan, mga mga tao na nagsisimba doon, mga membro natin. Siguro tatlong pamilya. Yan, tatlong pamilya nandiyan sila sa looban. Diyan kami. Diyan ka kami nung nakaraang week eh. May namatayan din kami dyan na membro namin. Nag-service kami dyan. Okay. So, dito na tayo. Irigasyon to, guys. Irigasyon. Mamaya makita niyo sa labasan, eh, highway na. Diyan sa unahan, highway papuntang Santiago City at saka papuntang Quirino Province. Yan. Para alam nyo kung saan ang location natin ngayong, ngayon. Okay. Ayan o. Ayan. Dito na tayo. Palabas na tayo. Ito yung sinasabi ko, ano. Uh, palabas na kami ng highway. Itong highway na ito, guys, yung pakanan, papuntang uh, Santiago City mismo proper, ano. Dito naman sa kaliwa, papuntang Saguday, Quirino Province. At dyan din yung daanan papuntang ano ha, Aurora Province ha, yung uh, puntang Dinadiawan, gano'n. Baka hindi nyo alam. Uh, ano lang to, informational uh, talk lang ito, guys. So, ayun, may nag-aabang papuntang Santiago pero hindi kami pupunta roon. Okay. Ang dami.
Okay.
Ingat lang.
Again.
Pwede na.
Oo.
Ayan. Okay. Ah, dito na guys. Tapos paglabas natin dito, kakanan tayo, pupunta, papasok tayo doon sa aming tirahan. Oh, ito po yung papasok sa Balintokatoc. Yan. Yung mga gusto palang pupunta magpunta sa simbahan pala, ano? Pagpasok nyo sa Balintokatoc, ito, ito yung tatandaan nyo, ha. Ito, ito, pasok na, highway sa Balintokatoc, papasok na tayo. Oh, pagdating sa unahan, merong ano dyan, dalawang, dalawang nagsanga.
Direction.
O, diretsa ba o kaliwa? Kaliwa tayo, guys. Kaliwa. Yung mga gustong pupunta ha, sa simbahan, ayon, yung hindi alam. Yung palang hindi nakakalam sa simbahan, yan, pakaliwa tayo, hindi diretsa doon. Eskwelahan yun eh. So, dito na tayo, guys. Uh, guide, guide pala ito sa mga hindi gustong pupunta ng simbahan na hindi alam. Pagdating natin dito, mayroong isang kanto. O, dito guys. Pero dito, hindi tayo dito liliko, guys. <laughs> Yan. Next, mayroon ito, may pangalawang kanto rito. May pangalawang kanto, guys. Ito, ito, ito. Pero, hindi na naman tayo dito, <laughs> guys. Hindi na naman tayo dito. Ayan. Pangalawa yon. Ngayon, ito guys, pangatlong kanto to. Tingnan natin, tingnan natin. Ayan. May tindahan dyan. Ayan. Pag gusto niyong bumili, dyan kayo bumili. Uh, Nelia Residi.
Store.
Dyan, yan yung bahay nila. Yan ay yung tindahan kung gusto niyong bibili dyan. Uh, murang yan. At uh, lagi kami pinapamerinda dyan, walang bayad. Ay nako, pinapamerinda kami. Kaya nahiya na nga akong pumunta doon eh kasi wala, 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 hindi ako pinapabayad. Tingnan mo, yan, yun, yun, nakikita ko na yan, yan, yan. Yan, yan. <laughs> Yun, nagtago! Ay, nako! Ah, pangit ay nagtago. Ay, ayun, oh, ayun, oh. Okay, ito guys, ito, pangatlong, pangatlong kanto. Makita mo yon? Pangatlong kanto, guys. Pangatlong kanto.
May pero
Oh, pangatlong kanto. Oh, oh. Pangatlong kanto, guys. Pangatlong kanto, guys. Pangatlong kanto, guys. Uh, dito na tayo. <laughs> Dito na tayo. Ayan. Okay, so alam niyo na. Doon pala sa unahan na yun, ha. Community na yun. Balintokatoc community. So pakaliwa tayo. Kung gusto niyo uh, pupunta sa mga hindi pa alam, hindi nila alam ang simbahan. Oh, ito naman. Dito kami, dito kami sa tindahan na yan. Diyan kami bumibili. Ayun. Kumari Flor yan, Flor. <laughs> Yan, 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 yan kami. Bumibili kami dyan. Mabait yan, mabait. Mabait yan. Oh, dito na kami. Oh, ito guys. Uh, abangan natin. Uh, medyo palapit na tayo, ha? Palapit na tayo, guys. Dito na tayo. Sa simbahan. Okay. Malapit na. So, pagdating dito, may kanto. May kanto, pero diretso lang kayo, guys. Diretso lang kayo. Ayan. Ayan. Okay. Ito na. Ito ang mga membro natin to, guys. Maliban dito sa isa. <laughs> Ayan. Okay. Ayan, yan. Ito na. Ayan, yan, yan. Ito yung simbahan natin dito, guys. Alam mo yun? Ayan. Ito yung Christian Community Church, Balintocatoc, Santiago City, Philippines. Ayan. Ako, naggadumot nga basura doon sa taas naman. Hindi malang nilinis ni Bia naman. Ayan, oh. Dapat tinanggal yun. Oh, ayan. May bago tayong building dito. Ayan. Pa, bagong building yan, guys. Ayan. Nandyan pa yung mga gamit ni Kapitan. Hiniram lang namin kay Kapitan. Kap, maraming salamat ah sa mga gamit. Uh, ano ba, ipasok natin to? Pasok siguro natin ulit. Ayan ang bahay namin, guys. Ayan. Mayaman kami, guys, kasi may dalawang motor. Meron kami isang kotse, pero hindi na tumatakbo yan, guys. Yan. So, marami kaming extension, guys. Yan. Mayaman kami, marami kaming aso, guys. Huwag ka lang, ano, kakad mangangagat yan, guys. Ayan. O, dito. Sa kabila pa yan, meron pa kami, oh. Oh. Uy, wala na. Ano ba? Ayan. Ayan ang sinasabi ko. Oh, may kotse pa kami dun, guys, oh. Oh. Tingnan mo, oh, may kotse pa kami, oh. Oh. Mayaman kami. Mayaman kami sa sa biyaya ni Lord. Oh. Mahirap, mahirap pa naman magpa-atras dito. Maraming ano, maraming hadlang. Oh, hirap, oh. Pero huwag kang mag-alala. Yung hindi marunong magda-drive, yung naghawak ng camera at cellphone, hindi marunong mag-drive yan, guys. Takot yan, eh, takot. Oh, naku, malaki. Ano ba yan?
Ano pa? Sinong takot?
Takot yan sa, takot mag-drive yan, guys.
Sure.
Ang hirap magpa-atras talaga dito ay.
Sure.
Yan. Ayan. Whew, Lord, thank you. Oh, ako ay masaya dahil uh, di, di ba sasabit dun sa kabila? Parang, parang sabit na sabit naman. Ulit, hindi talaga perfect. Hindi perfect yung aking pagdadrive.
Whew! Perfect siguro to. Okay, dito na tayo. Maraming salamat. So, subscribe guys sa aking uh, YouTube channel, uh, Pastor Jojie Ayenza, Nag-uulat Bayan. Yuhuu!